Anak ng kamote. Uy.
Ayan mga boss. Ay, meron tayong bisita ngayon. Pawikan.
Mm.
Guys, good morning sa inyong lahat at ang oras ngayon, tingnan natin ha. So nakita nyo, alas tres ng umaga. So, panglimang sama ko na to ngayon sa pangingisda. So, ayan guys. Siyempre gusto ko lang talaga ma-experience yung buhay ng mga mangingisda dito sa San Vicente, mga kaibigan. So, hindi rin biro kasi nga, ang pinakakalaban dito ay okay lang kung kalmada. Pero pag umuulan, malakas ang hangin, yun ang pinakamahirap. So, okay. So, ayan. Papunta na ako dun sa lugar nila kasing ko. Yung kasing sinasamahan ko. So, yan guys. So, papunta na ako dun sa ano, pabahay. Ayan. Alas tres ng umaga. Grabe. Ito yung araw-araw na gising ng mga mangisda. Siyempre, dahil nga lambatan yung ginagamit nila, kailangan maaga pa sila. So, hindi rin biro yung ano, yung buhay ng pangingisda, hindi rin talaga biro.
Dami krudo natin. Full tank.
<laughs> Pag di krudo kasi di, da, ano, medyo matipid, di ba?
Hmm.
Pag di gasolina, bilis lang yan. Bilis lang maubos.
Diyan natin mare. Tayo yan. Yes, okay.
So yan mga kaibigan, good morning sa inyo lahat at welcome back to my YouTube channel. Siyempre, Kasingko T V. I-subscribe and yesboss tsanel.
Batag tayo tayo. At ito'y maaga na.
Oo. So makita natin dito kung mayroong bumangga na marami-raming isda. Pang-ulam. Pag marami-rami, pambenta.
Oh, namuti na. Namuti na yung lambat. <laughs>
<laughs> Ito na naman.
Nako. Yun. Batang kalabaw.
Ayun. Meron na agad. Isang piraso.
Yan na tayo. Pangulam na. Naman.
So ayan na. Bisugo.
Sa atin. Nako naman.
<laughs>
Yung uh, sampung isda.
Parang sapsap to ah. <laughs> Ay, galunggong?
Hmm.
Muntik na yung ligaw ng galunggong ah.
Yung mga mga pamigay na galunggong.
Ayun no.
Okay.
Ayun no.
Yun.
Yun no.
Nakadali naman ng buraw.
Buraw oh.
Yun.
Ayun no.
Yun.
Yun ang maganda.
Yung nadagdagan. Ah, pinangkain na.
Ito lang masakit yan oh. Talagang ano, nginat-ngat ng ano, pating.
Nandurog. Nandurog na.
<laughs> Nginat-ngat ng pating.
Dami na mga manikain.
Ayun no.
Na tayo nitong isda. Dalang naman oh.
Wow.
Isa-isa lang ang bangga.
Ayun no.
Tunto.
Guys, kita niyan, tunto.
Hmm. Tunto gihapon.
<laughs>
Tawag na iba, bonito. Hmm, dalang naman yan.
Madalang ah.
Sabit naman.
Sumabit yung lambat, mga boss, sumabit.
Sabit pa. Ang isda. Eh, bago ka pa man din. Sabit ka pa.
Ayan, para makabuelo. Sila ulit.
Hindi talaga matanggal.
<laughs> Wala talaga, hindi matanggal.
Suot na. Ay, gago. Bago pa yan.
Sayang pag naano to kasi kakakaano lang to. Kakadugtong niya to, dalawang araw pa lang nakalipas. Sumabit ngayon sa bahura. So ngayon, anong solusyon?
Talaga ito ba?
Ayun. Ayan.
Pagmalibatan dyan, boy.
Ito naman yung mga huli natin. Mga hindi sinasadyang bumangga. Siyempre, hindi pwede piliin yung pabangga sa lambat. Yan pa oh. Oh. Yan. So parang kailangan bumaba para makita ko.
Yun.
Ayan no. Wow.
Dalawang piraso.
Pero pa ba? Sino lambat? Ayun. Coral sana yan.
Wala na ang bato.
Ayun, meron. Hey! Kaya naman tayo, underwater na naman tayo guys. Ayan oh.
Ayan oh.
Ano boy? Kunan mo. Ito ay nahabol natin sa ano. Mali lang dali natin.
Mga danggit, sanad ah.
Hmm.
Ayan oh.
Dapat ito tayo napadaan.
Gaya na sinabi ko, hindi sinasadya yan. Talagang mabanggayan siya ng bat. <laughs> Yung surot mo? Danggit oh. Ganda.
Wala rin.
Ah, ganda tingnan ng danggit.
Mali lang daan natin.
Diba, meron pa ata isa oh. Oh, hindi pala yan.
Tayo lang dali natin ng
Yan oh. Danggit oh. Diba?
Sagwalan mo lang, sagwalan.
Ayun, no?
Lalim. Ligatan sa kabila.
Yun, no? Yun ang maganda.
Uh, anak ng kamote. Uh, ay.
Ayan mga boss.
Di boy, ligatan mo boy.
Tapos kinuha mo, kinatay na.
Kabila, kabila. Tingnan mo yung lambat, padiretso mo lang. Sabit na naman tayo.
Eh, hindi rin talaga madali yung pangingisda. So siguro akala ng iba, madali lang, ari lang ng lambat or mga wilang, pero maraming risk. Marami kasing ano yan eh, kumbaga nag-aabang sa atin sa dagat. Kagaya kanina, sumabit ang lambat, sumabit. Grabe. Tapos nabutas pa yung ano. <laughs> Nabutas pa yung ano. Anong tawag dito? Anong tawag doon? Ulin? Nabutas pa ni Buboy. Pero hindi naman sinasadya yun. Ganun talaga. Whew! Kaya lang hindi talaga kami tumama sa mga danggit. Pakiramdam ko, ano yun, nagrupo ng danggit yung kanina eh.